Kamusta mga kabady? Ito, nachamba natin si Jollibee dito sa kalsada. Ano, nangungulit siya ng mga dumadaan ng mga sasakyan. Ayan.
Sabi nagsala yun. Si Jollibee nyo, naging traffic enforcer na. Oh. Papar.
Ayan, natuwang-tuwa naman sa kanya yung mga dumadaan. Ano, nakikipag-apir pa siya.
May malaking mata.
Talagang nakakatuwa naman si Jollibee, ano, lalo sa mga bata. Ayan at napapangiti niya lahat ng dumadaan, ano, na sisiyahan sa kanya. Ang kulit naman talaga ni Jollibee. At ayan o, meron pa tayo nakakita na magandang sidecar. Ayan o, lowered, semi-stainless. Ang forma rin.